Kumakabastos kayo ng Pangulo, kumakabintang kayo ng walang ebidensya. Tinatawag yung adik, samantalang si dating Pangulong Duterte yung adik. Fentanyl at marijuana. Siya umamin. Umamin na killer, umamin na adik, umamin na magnanakaw at corrupt. Dami niyang inamin. Tapos gusto niyo tularan siya ni Pangulong Marcos? Yung ginawa ng tatay mo? Maging corrupt? Maging magnanakaw? Yan ang mga polisiya ng tatay mo dati. Gusto mo yun ang tularan ni Pangulong Marcos Jr.? Ay, no way. Hindi gagawin yan. Kaya madidisappoint ka talaga, VP Sara. Diba? So we're talking about decency? Pinag-usapan natin dito, kabastusan. Diba? So lahat ng kabastusan, mukhang nanggaling sa inyo. Diba? Hindi na kayo pinapatulan ng Pangulo because disente ang Pangulo.
Grabe. Grabe si Mari, no? Te, galit na galit ka, te. Relax lang, parang atakihin ka na eh. <laughs> Alam mo yung tumatak sa utak ko, yung nung sinabi niya sa dulo, yung hindi lang ka pinapatulan ng Pangulo dahil disente siya. Weh, hindi disente yan, Mare. Adik yan. Judik yan. <laughs> Anyway, pakinggan nga ulit natin itong kumare ko, no? Pakinggan natin kagagahan ito. Alright, ulitin natin.
Bastos kayo ng Pangulo, kumakabintang kayo ng walang ebidensya. Tinatawag yung adik samantalang si dating Pangulong Duterte
Tinatawag na adik. <laughs> I-deny mo. I-deny mo. I-deny kasi ng Malacanang. Pati kasi maglabas ng statement. Yung amo mo na hindi po ako Judik, ganun. Ako po at ang First Lady ay hindi totoong Judik. Dapat may ganun statement <laughs> kasi. Patay na ka, ano?
yung adik. Fentanyl at marijuana.
Adik. Fentanyl at marijuana. Alam mo, din, ano? Unang-una, Mare. Kaya to, cum laude to, ha? Cum laude yan. Fentanyl, ano yan? Legal naman yan. May prescription yan ng doktor, eh. Di ba? Marijuana naman is illegal siya sa Pilipinas, pero compare mo naman sa ginagamit, okay, ng Pangulo, Pangulo, di ba? Cocaine. <laughs> Oh my God. Tuloy nga natin, cum laude yan, ha? By the way, cum laude, huwag niyo kakalimutan. Huwag niyo masyadong pagtatawanan yan. Scholar yan. <laughs>
Siya umamin.
Ah.
Umamin na killer.
Oh.
Umamin na adik. Umamin na magnanakaw at corrupt. Dami niyang inamin.
Alam mo, sa totoo lang ha, napakahina ng comprehension mo. For someone na cum laude, <laughs> tapos, one take ka lang sa bar exam, no? Scholar ka, ganyan. Alam mo yun. <laughs> Bakit napakahina ng comprehension mo? I'm a lawyer. Scholar ako ng UST. I'm a cum laude. <laughs> Pero ang hina ng comprehension mo. Alam mo, Mare, no? Kung totoo lahat yung sinasabi mo, bakit hindi nakasuhan?
Si President Duterte. Tsutang Gina, kung hindi pa nga kinidnap ng administrasyon yan eh. Malamang-lamang nasa Davao ngayon yan. 'Di ba? O kasama yan sa rally. <laughs> Para, ano, alam yon, para himukin ang presidente natin, Judic, na kung pwede bumaba na sa pwesto. Ganon. <laughs> Putay na ka.
Tapos gusto niyo tularan siya ni Pangulong Marcos?
No!
Yung ginawa ng tatay mo?
Of course not! Alam mo, hindi pwedeng tularan. Okay? Ni BBM, si PRRD kasi nag-aral yan eh. Lawyer yan. <laughs> Nakatapos ng pag-aaral yan at legit yan. Hindi siya pwedeng tularan ni BBM kasi si BBM bulakbol. Hindi nakatapos. Di ba yung ano niya, yung diploma niya fake? Dinanay pa ng eskwelahan sa London. Sa London ba? Sa Harvard ba? Nakalimutan ko eh. Di ba dininay pa ng Harvard? Na graduate sa kanila <laughs> si Ngagba. Sinungaling ang putang ina. Magnanakaw na sinungaling pa. O, tuloy.
Maging kurap? Maging magnanakaw? Yan ang mga polisiya ng tatay mo dati. Gusto mo yun ang tularan ni Pangulong Marcos Jr.? Ay, no way. Hindi gagawin yan. Kaya madidisappoint ka talaga, VP Sara.
Ano, ayoko na lang patulan to kumare ko kasi alam niyo, parang galit na galit. Nakita niyo naman sa video, di ba? Parang atakihin na. Eh, magpapasko. Siyempre yung anak ko, di ba, inaanak niya, umaasa sa regalo, di ba? Siyempre bata yun, walang alam, di ba? Kaya gusto kong unawain pa rin ang kumare ko na to. Go, Mare! Relax ka lang kasi, te. Galit na galit ka. <laughs>
Di ba? So we're talking about decency?
Wow.
Pinag-usapan natin dito, kabastusan?
Ah.
Di ba?
Galit na galit, no? Kala mo naman loyalista, putang ina. Kala mo loyalista, hoy, dilawan ka. Pinklawan ka. Tapos nung interview mo, ang sinabi mo, "I voted for him." <laughs> Binuhalan pa yung mga DDS. "I voted for him." Binoto niya daw si <laughs> PRRD. So, jutang ginawa, ano talaga pinaglalaban mo? Bobo.
So lahat ng kabastusan, mukhang nanggaling sa inyo.
Wow.
Di ba? Hindi na kayo pinapatulan ng Pangulo because disente ang Pangulo.
Doon ako talaga natawa, disente ang Pangulo. Hindi disente. Judik yan, Judik. <laughs> Judik yan. Wait, na. Ayoko na patulan to, kumare. Kumare, relax lang. Relax lang, te. Baka atakihin ka. Baka mauna ka pa kay Ngagba. <laughs>